Present si J M Ibarra sa Cinemalaya Awards Night na ginanap noong linggo ng gabi. Nominado kasi siya for Best Actor para sa pelikulang Child Number eighty-two. Pero hindi siya ang pinalad na manalo. Ang tinanghal na Best Actor ay si Jojit Lorenzo ng pelikulang Habang Nilalamon ng Hydra ang Kasaysayan. Maraming nagsasabi na kaya dumalo sa awards night si J M ay dahil umaasa ito na mananalo. Ganon nga kaya yon? Talbog.
Parang hindi naman kasi minsan marami, maraming uma-attend na kahit hindi sila alam nilang hindi sila mananalo ay uma-attend din naman, hmm.
O naman. Which is, yun ang maganda talagang attitude na hindi ka atin dahil alam mo hindi ka mananalo.
Correct, mm.
Atin ka dahil sure ball na ikaw ang winner. Pero to si J M, umatin siya dahil bilang isang nominado at nirerespeto niya yung Cinemalaya Awards dahil sa pagkakanominado sa kanya para sa kanyang pelikula. Kaya nandun siya. Pero iba, ay, nag-expect ito kaya nandun. Hindi po.
Pero tsaka siyempre bilang isang baguhan 'di ba, industry event ito, eh, dapat talaga puntahan mo. Huwag kang tumulad dun sa iba na wala na silang pakialam sa mga industry event. Oh, nakakainis sila.
Correct.
Pero alam mo, base sa mga nababasa ko, magaling daw si J M sa pelikulang 'yan. Hmm.
Actually, di ba kaya nga na-nominate siya?
Correct.
Marami nga nagsasabi talaga. In fairness, ito po, Child Number eighty-two ay first movie ni J M.
Mm.
Pero talagang nagampanan niya ng bonggang-bongga with flying colors ang kanyang role. Although hindi pa natin napapanood to, B F F, di ba? Pero ayon sa mga nakapanood na nagkwento sa atin, pasado daw bilang isang baguhan si J M.
Mm.
Talagang mahusay raw siya sa pelikulang ito. Pero siguro, hindi pa para sa kanya yung award.
Oo.
Although, masarap sana sa pakiramdam, di ba? Kung first movie mo, panalo ka kaagad, di ba? Pero syempre, nirerespeto naman ni J M ang naging desisyon ng mga hurado sa Cinemalaya.
At saka ano, may may time pa, may panahon pa na magkamit siya ng award pero hindi pa diyan sa Cinemalaya, abangan na lang natin kung saan, 'di ba?
Hmm. Oo. Pero friendship, di ba, B F F, etong Cinemalaya, di ba, pinalabas kaya, kung ta- ang, talagang magaling siya dito.
Oh. Hmm.
Next year, di ba, sa iba't ibang award-giving bodies, posible na manominate din siya, oh, at baka manalo din.
Pwede siyang pumasok, mm.
So, abangan na lang po natin next year, di ba?
Correct.